Guys, mag-aantay lang.
Hello guys! Dito kami sa gubat ngayon guys. Alam nyo kung anong ginagawa namin dito?
Gubat daw.
Ha?
Wala naman kami sa gubat.
Yan ang surroundings ko guys.
Hindi naman gubat.
Ayan guys, oh, ito yung ginagawa namin dito ng kasama ko. Ayan! Ayan!
Hi.
Hi! Anong ginagawa mo dyan?
Ang daming tagal maluto, nagugutom na ako.
Guys, anyway, nagluluto pala kami ng adobo.
Adobo.
Ayan oh.
Do you know what is adobo? Adobo is adobo.
Tadaan! Adobo chicken with a potato.
Adobo is a kind of Philippine food with the chicken and the soy sauce.
Ayan, ang sarap guys. Chicken stew?
That's all. That's adobo.
Ayan. With the binagre.
<laughs> With the binagre.
Ayan. Luto kami dito sa gubat, guys. Kasi hindi pwede doon sa may tent namin.
Tagal na
Doon sa tent hindi pwede.
tayo ng
Kaya dito lang kami, guys.
Red.
Ayan. Ah, di ba? Ayan, sa ilalim kami ng tulay. Ang taas ng tulay. Ayan. The weather is so good.
Luto ka na. Gutom na si
Ayan, oh, di ba? Dito lang kami sa ano, gubat-gubat dito sa amin. Maraming kahoy.
gubat.
Tapos, ano, dito yung dirty kitchen namin. Ayan, nagluluto siya, si Madam. Dirty kitchen. Oh, yan guys.
Kala mo naman may dirty kitchen. Uy, maluto ka na.
Tikman natin guys, ha.
Maluto ka na. Gutom na.
Init. Sarap. Sarap daw na. Luto naman na siya.
Kem? Luto na ba?
Oo. Tinikman niya.
Hindi pa.
Tuna!
Matigas-tigas pa.
Wala ang OA niya. Kasi hindi pa daw luto, guys.
Tama na, tama na. Tama na.
Para tuloy ako yung nagbe-bless ng <laughs> ano. <laughs>
Wow! Yummy, yummy. Medyo maalat na siya kamo.
Ilalagyan pa naman natin ng suka eh. Yun ang
Ilagay mo na lahat ng suka. Hindi pa. Okay. Mamaya pa lang kamo.
mamaya pa konti.
Huwag mo na lagyan ng tubig ah.
Wag na. Or pwede rin na natin ilagay yung suka, bakit?
Mamaya.
Luto na kaya to?
Hindi pa. Mamaya. Ang sarap guys.
Takpan muna natin.
Kain na tayo.
Wala pa, hindi pa luto kamo, di ba? Yan, pakuluin muna natin.
Ilagay mo na dun.
Aray. Aray.
Naku, wala kang lakas. Nangyari.
Ayan. Kaliwa yun eh.
Nabuksan na ba? Ala, naalala ko, hindi mawala sa akin yung kanina. Ang sweet ng lalaki. Sana all na lang, guys.
Lagyan natin ng suka.
Oo.
Marami ito doon na. Pag...
Oh, tama na, tama na, tama na.
Kunti.
<laughs>
Sabi niya, tama, tama na, tama na, tama na. Ah, ay, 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 Diyos ko Lord.
Hindi ko na alam. Ang bango.
O, di ba? Lagay mo na lahat.
Wala ba itong lasa? Maanghang, wag na. Tama na bakit? Sobrang anghang. Maanghang.
Hindi naman siya maanghang. Ang sarap! <laughs> Ang sarap ng luto namin.
Kunin mo na yung kain. Kanin ko.
Ang sarap!
Hayaan mo na yung mga kasama.
<laughs> Uy, ang bad mo! Mamaya! <laughs> Mabulunan tayo.
Ayan na namin yung mga kasama namin. Sarap, sarap.
Sarap, sarap adobo. Yan.
Adobo is real, guys. Adobo is real. Or mamaya saglit.
Ba, luto na ba? Tinikman mo sana.
Hindi ko tinikman. Pero tuno siya, oh. Malambot na. Sarap.
Tama na yan?
Oo, para may konti tayong Patayin ko na.
O, sige, sige, tama na.
Patayin ko na siya.
Yan, luto na yung adobo namin.
May konting sili doon.
Isa lang yung nailagay eh. Ayan. Yummy, yummy.
Tara na, guys.
Yan na, guys. So,
Mamaya na ulit ako mag-live.
Yan. <laughs> Uwi na kami, guys. Tapos na ang luto. Ayun na si Madam.
Yung babaeng
So, ayun guys, kakain na kami. May cucumber, adobong chicken, Ampalaya, ang tuyo.
Di ba?
Ayun yung rice namin. Oy, yung iba nakahiga, yung iba kumakain na. Hello guys. Yan. Kain na tayo, guys.
Taliin ang buhok ko.
Yan. Oh, may paksiw pa pala.
Oo, hindi ko
Dami naming ulam. Kain na tayo.
Pag hinahanap mo, ayaw magpakita.
Ayan. Yan na. Uy, Haggard Versosa na, guys.
Haggard Versosa na, Haggard Versosa.
Oh, ayan na, guys. So, kain na tayo. Ayan na. Kain. Woohoo! Kain, kain.
Nakita niyo yun?
Hindi. Ayan, kain na tayo. Thank you.
Just around nothing brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I